Hello, happy Sunday mga ka-farmers. So, nandito tayo ngayon sa ating area ng ating upo kung saan meron tayong ginagawa ngayon mga ka-farmers. So, ito po yung panibagong update ng ating upo mga ka-farmers nung mula ng uh, hinarvestan natin kahapon mga ka-farmers ng one hundred sixty plus kilograms. So, hindi lang natin na-update mga ka-farmers, hindi po tayo nag-video during update sa ating pag-harvest. So, ngayon, ito naman yung panibagong mukha mga ka-farmers. So, para wala lang nangyari, uh, medyo lumiliit lang konti yung mga bunga kasi kinukuha na natin kahapon yung mga malalaki mga ka-farmers. So, ngayon, meron tayong mga konting problema ng ating nakikita dito sa sa ating upo mga ka-farmers dahil meron na pong uh, na-abort na mga bunga. So sayang mga ka-farmers, hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi marami talaga mga ka-farmers yung mga bunga na na-abort. So ang tanong dito, ano kaya ang dahilan mga ka-farmers kung bakit nagkaganito? Meron naman tayong tubig everyday pero siguro hindi po ito sapat mga ka-farmers dahil talagang nag-abort yung bunga. Kasi sa dami ng bunga na ibinigay ng ating tanim mga ka-farmers ay Uh, talagang mahirapan talaga sila na uh, mag-develop dahil kulang sa tubig. Kahit papaano binigyan natin ng tubig mga farmers, pero hindi sapat yung ating ibinigay dahil sa sobrang init ng panahon. Kahit na dinaanan tayo ng malakas na ulan, pero yung bumabawi naman yung panahon mga farmers, biglang init at wala na talagang ulan na uh, dumarating dito sa area mga ka-farmers. So ito yung mukha, uh, maraming mga bunga pa rin, pero meron na tayong nakikita mga ka-farmers na nag-abort. So uh, magtatanong pa tayo dito sa ating mga eksperto, si Boss Jupel the Farmer. Sana masagot po ito sa kanya dahil ito po ay isang katanungan na napakahalaga kung bakit ang ating mga bunga ay na-abort sila. Tulad na lamang po sa ampalaya, nag-abort. So siguro may isang factor talaga mga ka-farmers kung bakit nangyari itong pag-abortion mga ka-farmers. So ditong banda mga ka-farmers, ganun pa din, marami yung bunga ating makikita pero hindi masyadong malalaki. Uh, sa susunod na araw, i-harvest po natin mga ka-farmers dahil narireklamo na po yung suki natin na medyo may kalakihan yung bunga natin at saka oversize ang tawag doon. Medyo umabot na sa two kilograms yung isa. So hindi dapat, uh, hindi advisable yung farmers sa isang upo na nagiging two kilograms yung bawat, bawat bunga ng upo mga farmers. So dito makita natin na abort talaga. So dalawang bunga. So imagine natin mga farmers na ngayon is twenty kilograms, uh, twenty pesos per kilogram sa market. So sayang dito, ito dalawa. So kung abot ito na isang kilo, so forty pesos na yung nawala sa atin mga ka-farmers. So okay lang, tanggap lang natin dyan. Pero Kailangan natin pag-aralan ng mabuti sa ngayon mga farmers kung bakit nangyayari ito or normal lang ba ito o ano ba dito ang uh, gagawin natin, ano ba natin, ano ba ang gagamitin natin ng mga foliar, insecticide o mga vitamins na nararapat para sa ating tanim. So ang activity natin ngayon mga farmers ay nagpapatubig doon sa ating uh, pananim. Since kahapon hindi po tayo nakapagpatubig mga farmers dahil meron po tayong inisikaso na mga bagay-bagay. So sa ngayon dito na po tayo, nagpapatubig tayo. Sana po umulan, pero wala namang senyales na umulan mga farmers dahil sobrang ano, uh, sobrang init at uh, wala naman talaga tayong makikita ng mga ulap na nagdadala po ng ulan. So sa ngayon, ginagawa natin, tayo po ay nagpapatubig. Siguro uh, isang galon o dalawang galon bawat po ng mga farmers ang binigay natin sa ating tanim. So since wala pa tayo gumaga, hindi pa tayo gumagamit ng drip irrigation mga farmers, so tiyaga-tiyagaan lang muna tayo ngayon sa pagpatubig araw-araw sa ganitong pamaraan na manual na pagpapatubig. So dito na lang po muna tayo mga farmers. Update ko na lang po kayo sa susunod na mga araw. Yung ating problema dito sa ngayon mga farmers is yung abortion ng bunga. So